Wala nang daan pala dito.
Paano masabi?
Sarado na oh. Oh no. May barbed wire na. Doon tayo lilipat. Kabila. Sarado na rin. Dito na yung bagong daan. Aba, ayos ah. Meron ng hawakan nung nakaraan. Wala na. Sino pagawa niyan?
Yung daw ang may-ari nitong ano, loob.
Ah, ito? Ah, nag, ano siya. Ibig sabihin ay nag, uh, bigay loob na mag...
Nag-donate na awa sa tao, naggawa ng daan hanggang doon sa labas.
Ah, siya nga naman.
Mabait din.
Mabait naman, ano. Yan guys, ano. Oh, yan. Nung nakaraan linggo, wala pa tong hawakan na na. Nakakatuwa naman kahit uh, sinara nung may-ari yung daan ng mga tao dito sa kabila dahil sa para masecure nila yung lupa niya eh. Pinagawa naman siya ng ano ng uh, daan, bagong daan ng mga kababayan natin dito sa Sitio uh, Tiis at Sitio America guys. Oh. Tapos to nilagyan niya ng mga uh, parang hagdanan ano, para hindi mahirapan yung mga tao sa pag uh, daan guys, no. Yan oh. Yun. Okay. Thank you. Kiram po. Yan guys, at uh, may uh, ito yung kanyang uh, pinabakuran guys, ano yan, uh, na lugar na lupa niya. Sinecure lang niya yung kanyang uh, bahagi ng kanyang lupa, no. At uh, dahil sa uh, na kailangan na may daraanan din yung mga kababayan natin dyan sa lugar na yan na nakatira dyan, ano, ay minarapat niya at <laughs> nagkaloob siya ng uh, pathway, ano guys, para makalabas at makapasok yung mga kababayan natin na <clears throat> hindi sila mahirapan, ano, dahil sa pagmaulan eh maaaring maputik dito. Yan guys, yung dati natin dinadaanan, ano. <coughs> Ano, ubo-ubo pa tayo guys. Yan, oh. Karating tayo dun sa ano, mismong labasan na sa highway kung saan na uh, andun yung mga sasakyan nila, no? At uh, kung saan dun din sila nakakasakay ng mga sasakyan papuntang bayan palabas ng lugar na to. Ayan guys, ano. Ayan, oh. So ay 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 nagpapasalamat, ano. At uh, may daan na nilagay dito, yung malaki. Sinemento yan, sinemento.
Yan si Kuya. Galing kang palengke, Kuya. Galing kang palengke. Mahigit may daan na, no?
Oh, ganda na pala.
Oo nga. Salubong natin yung isang presidente ng uh, lugar na to, no? Lakad-lakad lang tayo papalabas ng uh, papunta doon sa highway, ano. Malapit na tayo. Medyo maganda-ganda ang panahon ngayon. Hindi masyado mainit, ano, mag-aalas dose na ng tanghali. Ito may mga negosyo rin ng ating mga kababayan dito.
Kaso pag alis ko pa,
Hello po.
yun ang magiging pera ko. Basta pangako ko sa inyo.
Yan, pababa. Pababa na tayo guys na. Nakita nyo na yung mga sasakyan. Yan ay barbed wire. Yung mga bakod, no? Nagbigay lang ng ano, ng uh, space para sa daanan. Ano. May bakod pa, may ano pati o pintuan. Yan, medyo matarik yung uh, hagdanan, ano, guys. Delikado, baka tayo madulas. Yan. Oops. Tarik yung ano.
Aray ka no. Tarik, tarik.
Tarik eh. Oh.
Ang buti nilagyan na lang daw ito.
Una ka na, bossing. Yeah. Ingat. Okay guys, nandito tayo sa highway na. Yan na. Okay. Let's go. Salamat.